God bless Marcos. Forever BBM. Forever BBM. Yan dapat. Ang Marcos talaga. Sana ma-extend siya ng 20 grams. Ay, mga 100 years. Kasi sila talagang tapat eh. Kita mo, hindi na nga sila natutulog sa ano sa bayan, kasilbi sa bayan. Itong mga DDS to, natutulog. Si Marcos, hindi na natutulog eh. Patapos sa lahat ng mga tao, parang hindi na rin natutulog. Parang nagiging legal na rin yung mga nangyayari ngayon. Di ba? Ito yung mga Marcos ang dapat maupo at ma-extend ng habang buhay na. Kasi ano na eh, nagiging legal na siya. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo to ah. Tingnan nyo to.
Hindi na po ang ating mga kalihim ay hindi na po natutulog itong mga ito. Alam ko po yan dahil ako rin di na po ako natutulog. Pag tinatawagan ako ng alas 2 ng umaga, alas 3 ng umaga, eh sumasagot. Kaya mabuti na lang yan. Kaya saka na tayo matutulog at marami pa tayong gagawin.
Kahit hindi mo sabihin, BBM, naaawa na kami sa'yo. Kasi hindi ka na natutulog. Tingnan mo yung mga tao sa mga eskinita, hindi na rin sila natutulog. Di ba? Suportado talaga nila ang iyong mga ginagawa, BBM. Kasi parang paligal na to eh. Oh, ang ina. Anong nangyayari sa mga buang na to?